Pero Attorney Alon, hindi ako pwedeng magkamali. Siya talaga yung nakita ko nung araw na nang-hold up tayo. Hindi, nakita ko talaga yung mukha niya. Siya talaga yun. Siya talaga yung nang-hold up sa atin.
Sinabing hindi nga siya yung hold-upper eh! Nakikinig ka ba? Sandali lang, Attorney Alon. Hindi naman yata tama na pagtaasan mo ng boses si Lilet.
Usapan natin ito na maayos. Hindi kailangan magtaas ng boses.
Bakit gano'n, Attorney Alon? Nagsasabi lang naman ako ng totoo eh. Bakit parang ikaw pa yung galit?
Are you defending that guy?
Why would I do that? Look, I'm sorry for my outburst. Papunta kasi rito, akala ko talaga makakaharap ko na yung totoong hold-upper eh, na nahuli na natin. Kaso hindi pa pala. Kaya ang hirap lang talagang tanggapin na hindi pa pala. Na yung totoong hold-upper andun pa sa labas, malaya ngayon. Kaya sorry kung hindi ko napigilan yung sarili ko. Look, I will be the first to say kung siya nga yung hold-upper. But as it stands, we've got the wrong guy.
Oh, si Melard na yan ah. Bakit ang saya niya? Ibig ba sabihin nito? Pinakawala na siya.
Malamang, ma'am. Sabi sa'yo eh. Magaling magpalusot si Attorney Alon.
My God! I almost had a heart attack, Vivian!
Siguro naman, ma'am, matatahimik ka na.
Umalis na tayo dito dahil ayoko makita ko ni Ramir. Tayo na, tayo na!
Akala ko pa naman, wala na tayong dapat alalahanin. Yung pala, hindi yung totoong hold-upper na nahuli.
Hindi pa tayo nakakasiguro na ligtas kayo. Lalo na't pakalat-kalat yung hold-upper na yun.
Pero bakit parang may nagsasabi po sa akin na siya talaga yun?
Lilet, di ba nga sabi ni Attorney Alon, hindi daw siya yun?
Ibig sabihin, ano, magkamukha lang? Sa bagay, marami naman magkamukha sa mundo.
Alam mo, Lilet, kailangan mag-doble ingat ka. Huwag tayong magpakakampante hanggat hindi nahuhuli ang hinayupak na yan.
Huwag ko kayo mag-alala. Hanggat makakaya, susunduin ko si Lilet sa PAO. Para masigurado natin yung kaligtasan niya.
Salamat, Kurt, ha?
Haba na naman ng buhok ng isa dyan, oh. Ikaw ah, magkakaroon ka pa ng boyfriend? Ay, boyfriend na! Hindi. Sorry. Magaling na abogado, tapos bodyguard pa, di ba? Oh, ayaw mo nun?
Tsaka alam mo, bestie, ako, pabor din ako dyan. Kasi para naman, ligtas ka, di ba?
Yes, safety first. Bago love. Ay, safety first lang.
Ano ba kayo?
Seryoso.
Muntik ka muna ako mapahamak. Di ka ba nag-iisip? Di ka ba nag-iisip? Di ka ba nag-iisip? Ha?
Pasensya na, boss. Hindi sinasadya. Gusto ko lang na makuha yung wallet ko eh.
Yung wallet mo? Oo nga naman yung wallet mo na yan. Alam mo, ang talino mo rin eh. Biruin mo, nahuli ka na dahil sa lecheng wallet mo na yan. Hmm? Oh, sige nga. Kaninong kasalanan ba? Kaninong kapalpakan kaya nahulog yung wallet mo na yan? Ha? O di ba sa'yo rin? Kasi pag sinasabi ko sa'yo na huwag kang lumabas, huwag kang lalabas. Kasi uod yung laman ng utak mo eh, kaya huwag kang nagmamarunong, ha? Huwag kang nagmamarunong. Ah! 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 Ah!